Taong nineteen eighty pa nagsimulang mag-alaga ng mga hayop sina Pravat sa kanilang farm. Maliban sa mga manok at baboy, isa rin sa kanilang inaalagaan ang mga tupa. Anya, angkop daw sa klima sa Cordillera ang pag-aalaga sa mga ito kaysa sa kambing.
Ang isa lang na nawala dito is yung goat. Kasi mahirap rin mag-alaga ng goat dito sa atin sa Cordillera kasi konting basa lang ng pagkain nila, mabublot sila, mamamatay ang mga goat. Then isa rin ang mga goat, hindi mo sila basta-basta maikulong sa iisang area kasi alam nilang tumakas. <laughs> Yun yung mga isang characteristics ng mga goat.
Apat ang kanilang inaalagaang mga tupa at mayroon na silang diskarte sa pag-aalaga sa mga ito.
Itong mga sheep naman is yung isang pag-alaga namin is yung cut and carry system na tinatawag. Kung pwede mo silang ikulong sa area ng ganito and then ikaw mismo yung kuha ng pagkain nila, then lagay mo sa kulungan nila para kainin nila. Then may time rin na nilalabas namin sila eh, para doon rin sila mag-roam at kumain.
Isa rin sa mga paraan nila upang mapanatili ang malusog na pangangatawan ay ang palagiang paggugupit sa kanilang balahibo na maaari rin nilang pagkakitaan. Kapag daw kasi napabayaan, maaaring magkaroon ang mga ito ng infeksyon.
Sa maintenance naman dito sa sheep is yung sa pag-check ng mga hooves nila, doon sa mga paa nila. Kung sa tao rin lang, kung yung mga nagne-nail cutter, ganun, ganun rin sa mga sheep. Chine-check yung mga hooves nila kung baka masyadong mahaba na or makapal na, ganun. Yun, binibigyan namin, bibigyan mo sila ng tinatawag kung sa tao is manicure, ganun. Manicure ba or pedicure.
Maliban sa damo, mainam rin daw na pakainin ang mga ito ng mga gulay para sa sapat na sustansya at mapalakas ang kanilang resistensya laban sa mga sakit. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!